Ganda ng bulaklak ko sa garden, oh. Ang ganda-ganda ng flower sa garden. Ayan, mamitas tayo ng dahon ng saging para ilagay dito sa table. Ayan ang ubas. Pitas tayo. Ayan. Ayan ang umagahan. Good morning. Sa aming umaga, magkakape kami dito sa labas. Kape-kape. Ayan ang cake. Spaghetti. Mag-umagahan kami ng tinapay at kape. Kape tayo. Ayan. Ito. Ayan. Nag-breakfast sa garden ng aking family. Dahil yung araw na yan ay birthday ng aking daughter na si Miyako.
A few moments later.
Pagdating naman ng tanghali, dito naman kami nag-lunchtime dito sa Yakiniku. Yan ang my birthday, yung aking daughter na si Mia.
ランチだとセットになっちゃう。
Seto.
何するパパ。
これビビンバもあるよ。
いいのこれで。
ママの、ママ、
うん。
遅いけどな。
今どうしよう。
Yan, mag-order muna kami ng aming kakanin.
Order.
Dito kami sa restaurant ng Rojo N.
Kasi, ay may nori.
Yakiniku muna kami.
Nori? Ayan.
Lunchtime.
Ayan yung kanina dessert. Nauna ang dessert ngayon naman ay
これ でいいの？
あ、いい じゃん、いいじゃん。
ayan ang yakiniku.
じゃあ最後教えてくれね。
いいよ、食べて。え、
Miyako, happy birthday.
やってんっつってやってやったの。
Ayan tayo.
モバレみたいにランクとマッチングあんの。
Oishi. Ang bibimbap.
で、俺めっちゃ久々だったの。
うん。
あの、ゲーム、そのピーシの銃のゲーム。
うん。
で、なんか、最初マッチングやったの。で、このマッチ一緒に食べる。
うん。
Ayan, tapos na kami kumain. Naubos na. Pinakita na. Puno-puno ng lahat.
食べる？
うん、た、まあ、残すなら食べる。
Sama desta. Ayan, tapos na kami kumain. Uwian na, lunch. Tapos na ang lunch namin. Bayad na. Bayad na yan.
Libre ang candy. Ano? Candy. Candy ang libre. Yan ang cow na beef. Kumain kami dyan, oh. Ayan.
A few moments later.
Yan, dito kami ngayon. Pakakain dito kami pumunta. Kahit mainit. Dito ko pinapasyal ang mga anak ko nung araw eh. Ayan, balik daw kami dito. <laughs> Naisipan bumalik. Oh, diba? U N G. Ayan na. <laughs> Sakay sila dyan, oh. Ayan. <laughs> Ay, ay pa. Ah. Kaway. <laughs> Naglaro ang dalawang bata. <laughs> Bilis, oh. <laughs> Katuwa naman. Ay! <laughs> Ala. Sumisigaw-sigaw siya, oh. <laughs> Miyako, sakay tayo dyan. <laughs> Taas. Nakatuwa naman. Roichi-kun, kono mae kuchi bakari da yo. Si Anpanman. <laughs> Roichi-kun. Si Anpanman, oh. Eh? Ang cute. Kahit mainit, marami pa rin namamasyal. Dito sa Jusco.
Ayan, tapos na ang aming pamamasyal dito. Pagdating naman ng
A few moments later.
three o'clock o four o'clock, dito naman kami nagpalamig-palamig sa masarap na Kakigori ang tawag yan sa palante.
これどこかさ。
あ、いや、今んとこない。
Kakigori ng Japan. Yummy, yummy.
美味しいね。
Laki oh, Kakigori. Itong halo-halo ng Japan.
パパ、はい、ピー、はい、チーズ。
これやめた方がいい。
変わった。
Sarap. Mm. Sarap.
パパ、スプーンある？